Tayo, guys. Guys, Pinataas yung ano niya kasi naglabas ng Picture tayo, guys.
Ayan, mga Parisian Renaissance.
Ma'am Zay, tingin ka. Ay, saan ba?
Hello mga vlogger, mga ka-vlogs.
Eh, naka-live ba yan?
Hi!
<laughs> Hello!
Hi, vlog! Ba't madilaw? Vlog pala yan. Hi, vlog!
Guys, welcome to my vlog.
Hello,
<laughs> Ito po yung mga Disney princesses.
Ay, pa nag-picture.
Ano daw kayo? Sige.
Pag nagantay mamaya, yung group picture, maganda yung iba-iba yung ano, yung pwesto, may nakaupo, ganun.
<laughs> Yan po. May seryoso sa likod.
Mga astig. Mga astig.
<laughs> Hello guys! Nagsimula na po ang program. Nag-processional na po ang mga junior high school. At syempre kasama kami sa processional. Renaissance po ang theme ng kanilang formal night. Kaya kung mapapansin nyo, ang aming mga suot ay kasuotan ng Renaissance period. Pagkatapos ng processional ay ang introduction of the host na naggagandahan at nagwagapuhang mga host sa gabing ito. At syempre, hindi mawawala ang ceremonial toast. This re- ceremonial toast symbolizes the battles that they have won over the past years, which definitely molded their character to have a strong and courageous personality. At syempre, hindi mawawala ang banquet meal. Syempre, masasarap at malinamnam, <laughs> malinamnam ang pagkain ng, na inihanda sa amin ng, sa gabing ito. Kitang-kita sa kanila na nag-enjoy sila sa dinner nila. Nabusog nga din ako eh. Sus, nakalibre din ako na pagkain. Kaya, dinamihan ko na kain ko. Syempre, pasimple lang ang mga atake natin. Gabi na guys, mukhang nag-enjoy nga sila sa pagkain. Napansin ko yung iba, nakailang bulos, nakailang punta doon sa ano, doon sa catering. <laughs> Ayan, tawag doon. Basta.
Pa-subscribe, heart and, ay, like and subscribe.
Pasud, pa-heart, pa-share din ng video. Habang busy ang lahat, sinana- sinamantala na namin ang pagkakataon na mag-picture taking. So, isa-isa kami nag-picture dyan, merong group. Nagsimula na muli ang program. Sinun- sinimulan ito ng pagbabahagi ng kanilang class history. The beauty and mystery of their class history is absolutely filled with so much memories, convictions, and aspirations toward the horizon of the future. Pero hindi ako nakinig sa kanila. Hehehe. <laughs> Mas inuna ko makipagchismisan.
Siyempre, hindi mawawala ang sa Catholic school ang pagiging makadiyos. Sa program, merong introduction of the mysteries ng Holy Rosary, katulad ng Joyful Mysteries at Luminous Mysteries. Ang bawat grade level ay may kani-kanilang song dedication. Pero sa bidyong ito, ang binidyohan ko lang po ay ang grade eight. Kasi sila, isa lahat ng song dedication, sila lang yung maganda, yung presentation. Tsaka la, ano, lahat ay nagsikantahan. Tsaka malakas yung boses nila. Kaya nag-enjoy yung mga audience sa gabing iyon. Natuwa din ako. Proud as their advisor. Char. At dahil doon, hindi sila inanuhan ng, mga, ng usok, yung pausok. Kasi maganda yung performance nila. Yung iba kasi inusukan. <laughs> Yun kasi yung sabi sa kanila nung nag, ano, yung nag-train sa kanila, kapag hindi daw maganda yung performance sila, uusukan daw sila ng uusukan. Students are known to showcase not only their knowledge in academics, but also the talents given by the Father Almighty. Kaya sa gabing iyon, natunghayan namin ang ceremonial dance ng junior high school students. Nakikita nyo naman ang ipinamalas na talento ng ating mga estudyanteng to. Pagpasensyahan nyo na po ako kung walang music kasi baka makopyright tayo. Pero kung gusto nyo pong mapanood ang buong performance nila, panoorin nyo po sa isa kong YouTube channel. Ang pangalan ng isa kong YouTube channel ay Performance Task or at Performance Task three two six. Or kung may time ako, ilalagay ko na lang din po yung link ng, ng video na yon sa comment section. Hindi lingid sa inyong kaalaman na mahigit isang buwan din nilang pinaghir- pinaghirapan at pinaghandaan ang kanilang performance sa gabing iyon. Dumaan sila sa matinding training na nagbunga ng magandang resulta sa gabing iyon. At dahil dyan, mas nahubog ang kanilang talento, hindi lang sa akademiko, kundi sa pagsayaw, pagkanta, pagsasalita sa unahan, pagdadasal, pag-apply sa kaalaman nila patungkol sa social graces at etiquette, at pag-hosting, at Nagpapasalamat din tayo sa mga trainers, kay Sir Jeremy, kasi natuto sila at nadagdagan yung kanilang skills. So bilang pag-acknowledge sa kanilang pinaghirapan, ito ay isinama na rin namin as articulated performance task nila sa English, Filipino subject, M A P E subject, T L E subject, at A P subject. At dun sa mga subject na hindi ko pa nabanggit. Diba walang tapon sa kanilang pinaghirapan. Graded din ito at the same time. Siyempre, nalulungkot ako doon sa mga batang nag-practice pero hindi natuloy sa gabing iyon. Siyempre dahil sa siguro sa financial problem or family problem. Pero grabe yung pinagdaanan ng school kasi muntikan nang di matuloy. Alam niyo naman, sa totoo lang, magastos talaga. Pero four K lang ang nagastos ng mga bawat batang ito. Kasama na dun ang decoration, lights, kuryente, sound, trainers, apat yung trainers, ah, lima, lima yung trainers nila. Kate, at saka yung catering services. Mas mura na kung tutuusin compare sa ibang school. Lalong-lalo na kung ang venue ay hotel. Siyempre, mahal talaga dun. Ang pinakamababa nun siguro mga ten K pataas na. Ang kagandahan nga lang dito kasi mas nagamit nila yung, mas, mas na-maximize nila yung, ano, yung space sa school dahil nga dun sa decoration. Aakalain mo parang nasa hotel ka na rin kasi maganda naman yung decorations na nilagay doon sa school court. Abay, syempre, hindi kami magpapahuling mga s-, faculty and staff. Meron din kami intermission number. Pero hindi ko na videohan kasi nakalimutan ko. Hahanap ako, hahanap ako ng mga video na sin-, na magtatanong-tanong ako kung sino yung, ah, naka-video at manghihingi ako ng video para naman makita nyo yung aming performance. Pagkatapos ng aming performance ay, ah, sumunod na yung pagbibigay ng token at certificate sa mga judges. Siyempre, meron ding, ah, special awards na binigay sa mga napiling, ah, estudyante. At words of gratitude, closing prayer, tapos nagkaroon kami ng konting disco. Makikita nyo sa video, nag-i-enjoy sila. Pati kami, nagsisayaw na lang, nagsisayaw na rin kami. Naki, ano kami, naki-join kami sa mga bata.
So, katuwa naman kasi natapos yung program na maayos tsaka maganda. Ayan, nakisayaw din yung trainer namin, si Neil. Ang galing sumayaw. Gusto ko nga sana sumayaw kaso baka mabali yung buto ko eh. Nakisayaw din si ano, si Juliver. Ayan, tuwang-tuwa yung mga bata. Lalo, yan, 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 binibidyohan din nila. Uh, in behalf of the inter-S R C M Administration and Augustine Recollect Sisters, nagpapasalamat kami kasi matagumpay yung formal night. Papasalamat kami sa parents, alumni, A R students na, na, na pinili na magstay sa school na to at piliin yung school as kanilang home na magpo-provide ng quality education sa kanila. Christian education. Ito yung a humble institution of par excellence. So, dyan na po magtatapos yung aking vlog. Thank you, thank you sa manonood. At, at kung nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video, simpleng video, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, mag-share, mag-like, mag-comment sa aking video. Thank you, thank you, thank you po. Peace out.